Mga idol. So ito na yon mga idol.
Silhouettes of you are like a taunt.
Charan! So di ba mga idol?
Never really know just what you want.
Ang ganda mga idol. A T M talaga siya mga idol.
With you I don't ever feel calm.
Ayan. So bubuksan natin mga idol.
I can feel the sweat inside my palm.
So bagong-bago lang kasi ito mga idol. At yo, what's up mga ka-idol? Welcome back again sa aking YouTube channel. This is Mister Dada Lopez. So for today's video mga ka-idol, no, pag-usapan natin kung paano kumuha ng Pag-ibig Loyalty Card mga ka-idol. So ito po yun mga ka-idol. Charan! So yun mga ka-idol, no, pag-usapan natin mga idol kung paano ba kumuha ng Pag-ibig Loyalty Card and ano-ano ba yung mga benefits nito, bakit kailangan natin kumuha ng Pag-ibig Loyalty Card idol. But before that mga ka-idol, no, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe, like, and comment down below mga idol. And don't forget to hit the notification bell mga idol sa gilid na yan para ma-update kayo palagi sa mga susunod kong video. So mga idol, no, huwag natin patagalin pa, umpisa natin yung video na to. So yun mga ka-idol, no, uh, mayroon palang two-way or dalawang paraan kung paano nang kumuha ng Pag-ibig Loyalty Card. So merong online and then walk-in. So sa akin kasi, based experience ko mga ka-idol, so ginawa ko siya is uh, through walk-in mga ka-idol. So yun mga ka-idol, no, bago ko pakita sa inyo yung itsura ng Pag-ibig Loyalty Card saka yung benefits nito, bago natin pag-usapan yan, Uh, pag-usapan po na natin kung paano ba kumuha ng Pag-ibig Loyalty Card. So mga una mga idol, no? So first mga ka-idol, no, pumunta lang kayo sa pinakamalapit na branch sa Pag-ibig sa lugar nyo. So mga idol, no, pipila na kayo doon, fill up na kayo ng form for, para sa Pag-ibig Loyalty Card. And then mag-payment po kayo mga idol ng, uh, dito kasi sa amin sa lugar namin mga idol sa Bacolod City is uh, ang payment po ng Pag-ibig Loyalty Card is one hundred twenty-five pesos lang siya mga idol. Hindi ko lang sure kung sa ibang lugar, sa, ilang, sa ibang branch ng Pag-ibig kung magkano yung Pag-ibig Loyalty Card mga idol. Basta dito sa amin sa Negros, sa Bacolod City mga idol, no, ang presyo ng Pag-ibig Loyalty Card is one hundred twenty-five pesos lang mga ka-idol. So yun mga idol, no, yun nga, kailangan natin ng two valid I Ds mga idol. Any uh, government valid I Ds mga idol, like passport, voter's I D, postal I D, or uh, T I N I D. So yun mga idol, no, yung mga uh, list of requirements sa mga valid I Ds mga idol, mga idol. And then next mga idol, no, yun. So yun ang mga basic ng mga idol. Alam naman natin mga idol kung pag kumuha tayo ng I D, yun naman talaga yung mga basic talaga na ginagawa, no. Pipirma ka doon, mag-fill up ng form, and then uh, mag-thumb mark ka lang doon. Tapos eto na po yung itsura ng Pag-ibig Loyalty Card mga idol. So ito na yon mga idol. Charan! So di ba mga idol? Ang ganda mga idol. So yun mga idol, no, ang Pag-ibig Loyalty Card pala is uh, pwede siyang A T M mga idol. So ayun mga idol, no, may microchips na siya dyan. So ginawa na siyang A T M para kung mag-loan ka sa Pag-ibig, dito na siya ipapasok. So hindi mo na kailangan pumunta sa branch sa Pag-ibig para kumuha ng cheque. So dito na nila ipapasok yung loan nyo mga idol, no. And then ito po yung itsura niya mga idol, powered by Union Bank mga ka-idol. So ganun ang kaganda yung Pag-ibig Loyalty Card mga ka-idol. So ano ba kasama nito ng Pag-ibig Loyalty Card? So ito, Ah, <clears throat> dito mga idol, no, ayan. Dito makikita yung, ah, yung pin mo. So, ayan. So, papakita ko sa inyo mga idol yung tsura ng pin. Ayan. Parang A T M talaga siya mga idol. Ayan. So, bubuksan natin mga idol. So, bagong-bago lang kasi ito mga idol. At take note ba lang mga idol, oh, pag pumunta kayo dun sa branch para kumuha ng Pag-ibig Loyalty Card, eh, based lang sa experience ko mga idol. Pag, uh, one day process na sa, sa amin mga idol. So, naghintay lang ako mga almost five hours. So, yun, ganun katagal mga idol, no? And then, ma-release na agad. So, makukuha mo na agad yung Pag-ibig card mo na. So, ganun lang kabilis mga idol. So, hindi ka na babalik sa susunod na araw para kunin yung... So, ayun mga idol, no? A T M talaga siya mga idol. So, meron, hindi ko na siya papakita sa inyo yung pin kasi sa personal ko to. So, ayun po, parang A T M talaga siya mga idol. Ayan. So, ayan. So, yun mga idol, no, yung next natin pag-usapan is, uh, ano-ano po ba yung mga sumusunod o ano-ano po ba yung mga benefits ng Pag-ibig Loyalty Card. So, ilalagay ko dito sa screen mga idol, no, kayo na rin magbasa kung ano-ano po yung mga benefits ng Pag-ibig Loyalty Card kasi medyo marami-rami talaga siya mga idol. So, yun mga idol, no, ayan, ipapakita ko sa inyo dito sa screen. Kayo na lang po magbasa mga idol. So yun mga idol, no, maraming salamat sa pagpanood nyo sa video nito. I hope na meron kayong natutunan about sa Pag-ibig Loyalty Card. So, I hope na nakatulong sa inyo. And don't forget to subscribe, like, and comment down below mga idol. And don't forget to hit the notification bell mga idol sa gilid na yan para ma-update kayo palagi sa mga susunod kong video. So mga idol, no, kita-kits po tayo ulit sa susunod kong vlog. Maraming salamat mga idol. Bye-bye!